Magandang araw mga kasolar. Bali ngayong araw, tuturuan ko po kayo kung paano mag-calibrate ng Elejoy M P P T na solar charge controller. Bali ito po ay recommended sa mga LiPo, lithium at saka lead acid na battery. Bali yung nakikita nyo po sa taas, yan po yung output ng solar panel. Yan po yung voltage niya at saka current. Yung sa baba naman po, ito naman po yung charging voltage niya at yung kino-convert niya na ampere na pumapasok na galing solar panel. Ito naman pong menu niya, makikita nyo may minus, okay at saka plus. Yan po yung gagamitin natin mamaya para ma-set po natin yung full charge ng battery natin. Sa ngayon po ay charging na po tayo. Bali yung battery po natin ay thirteen point four at may current po na pumapasok na four point two at fifty-six point seven watts. Ang kailangan po dito ay alam nyo yung full charge ng battery nyo. Bali, kapag magseset po kayo, pipindutin nyo lang po itong minus. Yan po yung pababa na voltage. Yan, bali seset lang po natin siya ng twelve point six kung ang battery nyo ay lithium na three S. Bali, set nyo lang po siya ng twelve point six. Kapag ka na-set nyo na po ito ng twelve point six, pipindutin nyo lang po yung okay para makaset na po siya. Pag hindi nyo po pinindot yan ay hindi po maseset. Ito naman po yung pagtaas ng voltage. Bali, ang recommend ko po sa inyo ay huwag nyo po sagarin yung full charge ng battery nyo para tumagal po yung battery. Ganyan lang po siya iset. Bali, ang mahalaga lang po dito ay alam nyo ang full charge ng battery nyo. At huwag nyo sasagarin para tumagal po yung battery natin sa solar at umabot ng taon. Kaya naman po dito sa Elejoy na to, bukod sa M P P T na siya ay talagang safe siya gamitin at sobrang dali pa i-setup. Kung makikita nyo po ay charging po tayo ng four ampere at makikita po natin na legit siya na four ampere talaga at sixty watts po yung pumapasok. Halos kung ano yung nakikita mo po sa ammeter mo, yun talaga ang pumapasok. Kaya legit po talaga itong Elejoy na M P P T.
Madali din po siyang i-install dahil ang kailangan mo lang po dito ay ang connection ng solar panel. Ayan po. Yan po yung connection ng solar panel, tapos yung connection ng battery. Yun lang po yung connection na kailangan mo na ikabit para maiset mo na siya. Bali kahit mauna po yung solar panel, ayos lang. Hindi katulad ng ibang, ah, S C C na kailangan mauna po yung battery. Bali three years ko na po itong ginagamit kaya recommended ko po ito. Yun lamang po. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like at subscribe.